Na lang natin.
Kano pagkabunso.
Okay, ano po kuya? Ay, ito to. Ito eh,
Yan, ano.
Oh, ay, ano na lang po, ang tawag dito.
Eto, oh, tingnan mo naman ang binaklas niyan. Buong buo yan, pinaano ko sa kanila, oh.
pinapaayos lang po namin.
Baklas, tuloy mo lahat ng bebe, ano yan sa barangay.
Ay, kung pa, ano bang ano mo na yan, ipapayos mo na lang, ipapayos para magamit.
Ayan, oh. Ha?
Papaayos lang ho namin para ho kami makalipat.
Eto, ay hindi na nga tutuloy at may ano. At binaklas nila ang buong bahay. Ito lang ang usapan namin papalitan, Suelo.
Nanay, hindi naman buong bahay. Na, katulad po nitong dingding, nauga-uga na po. Nanay, ano sinabi?
At kaya nga, di sana nagpaalam kayo ng maayos.
O di, eh, kung ngayon magpaalam lang ngayon.
Wala kayong pinagpapaalaman.
Opo, ito, ganito.
Ang usapan namin, ito.
Nagpaalam naman ako sa kanya.
Ito lang ang usapan namin.
Oo daw.
Kanina kaya pa ako bibirahin yan eh. No?
Hindi ho, Nanay Aning.
Teka nanay, teka nanay.
Hindi ho,
Hindi po, ano mo na,
Sige, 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 sige.
Nanay Aning, hindi ho mag-ano ang anak ko sa inyo.
Kaya yan.
kung nanay ko anong ano, kung halimbawa ay para matulugan, by,
Huwag na ho kayo gumawa ng ganun at wala ho.
Hindi na, hindi na, hindi na. Basta hindi na matutuloy.
Hindi ho.
Kung anong desisyon ng lupon, nasa barangay, nakablata na sa barangay.
nasa Lupon na ba?
Ha?
Nasa Lupon na?
Nasa lupon na.
Aba, ewan ko ho.
Nasa blata na, blata din sa kanila ang anyaya ng...
Ang amin lang, Toto, ganito. Kasi kami lilipat.
Ayoko na.
Eh,
Lala,
Inayos lang namin ang
kaya,
bebe, natatanda mo ng araw, mamamatay ka rin, mamamatay ka na sana.
sahig.
Nag-away na tayo noon.
Naku, si Nanay Aning, hindi ho, yun ang pinag-uusapan natin eh.
Tapos, ay, ang alam ko nga, bebe, ang mga kasama ko nito, alam ko dito, ganito, ganito.
Ano, kuya, ganito na lang.
Ang alam ko mga kasama nito, si,
Pababalik ko ho yung dating kahoy.
ano barangay mo na tayo?
Tatanggal, ibabalik ko namin, Nanay Aning, lahat ang kahoy na tinanggal namin.
Nagpunta na pala sa Lupon si ano eh, may sinabi.
oh.
Nagpunta na kayo ng Lupon, na Aneng?
Ha?
Ibabalik namin lahat ang kahoy. Tatanggalin ho namin lahat yan.
Nagpunta na kayo ng Lupon?
Ano?
Nagpunta na po kayo ng Lupon?
Oo, nakablatter na.
Ano ang sabi ng Lupon?
Ala, Toto, ganito.
Sa Miyerkules ang usapan. Sa Miyerkules.
Tanggal, ibalik niyo yung dating mga haligi. Nabulok na. Ayan, lahat sa silong.
Oo, kumulok man, hindi na rin yun, titirahan na nga.
Sige.
Hindi na nga.
Patanggal na lang.
Oh, sige.
Hindi na.
Eh, at saka yung dinang ko na 2,000, balik niya, babalik ko namin yung ano.
Kukunin na lang namin yung dinaw namin la. Kukunin na lang namin yung dinaw namin kasi kaya ko ito kasi ang po ang akin la.
Sa amin naman, Nanay Aneng, ito lang amin.
Ayoko na, hindi na nga. Ayoko sa parang ano, lupo na nga.
Hindi na nga ho, kayo ho.
Lupo na nga, ayoko na nga.
Naglupon na pala yun eh.
O siya, ganito na lang.
Noon, nanay, mamamatay din kayo. Sabi nanay mo, nanay nyo na.
Ibabalik ko namin lahat yan, ang kahoy na tinanggal namin. Hindi bali na yung haligi. Ibabalik ko namin lahat yan, pati yung ano, yung mga side patatanggal ko.
Oo. Oo, at nang wala nang titira dyan. O, baba ko.
Ibalik nyo na rin po yung dinaw namin.
Ano na.
Ano para gano'n na lang?
Wala
Yun na lang po, Nanay
Babalik na lang?
nang titira dyan.
Aneng.
Wala nang titira.
Babalik na lang.
Oho, patatanggal ko yung mga kahoy, yung
Babalik na lang doon.
Hindi po.
haligi, hindi ko na ho patatanggal.
Papalitan, ibabalik na lang po namin yung mga binaklas namin.
Basta patatanggal ko lang yung mga good lumber na kakapitan ng sahig.
Kasi kahit po bata, kuya, kayang baliin niya yun
Oo.
Ibabalik namin yan.
eh. Kasi oh, ito papaliwanag ko.
Hindi, naglupon na pala kayo. Nandun na pala sa Lupon. Hindi ko alam na ano.
May inaantay lang kami lilipatan namin.
Yung kahoy po kasi nan, naaganyan na yan talaga.
Kami naman ipansamantala lang
Halos
Oo,
naman.
lindo na talaga. Tsaka na baling-bali na ho kasi.
totoo yun.
Eh, na na. Basta kayo naman na na makita sa barangay.
Mga nakatukod niyan, kanda inaanay na po.
Oh, alam, ganito, Nanay Aneng, kukunin ko yung 2,000 para may upa ko
Kaya po, pagka kahit sinong sumakay dyan,
Ba, hindi.
doon sa tatanggal dyan.
Paano nga anak mo yan?
naugaw yung bahay.
Wala.
Pag naugaw yung bahay, nalubog tas naragitngit.
Hindi ho, ibabalik ko namin lahat eh.
Ay, pagbalik na, pag nagbalik na
Totoo yun, totoo yun.
Totoo po yan, ya.
lahat, saka katabi niyo.
Hindi nga
Nung hindi pa po namin
Ay,
ho, yung upa
ginagalaw yan.
parang ito eh.
ho namin doon sa magtatanggal eh.
Tapos yung mga ano po na yan, hindi naman po namin talaga balak angkinin yung bahay na yan.
Saka kami bigyan 2,000 ba? Pag may purbo ulit ninyo yun.
Ay,
Sabi niya itong lola, angkinin
Tapos,
hindi ho, yung
Oh,
daw po namin.
upa
asa, wala mo na
mahirap talaga ang kanin.
Sabi ko,
nga ho namin
Mahirap.
ganyan,
eh.
hindi ho namin aangkinin nila.
liwangwang.
Pinapagawa ko nga ho, para rin sa inyo
Huwag na, wala na mayroon, huwag na
Mahirap, oo.
yan.
ikabit.
Pag pinapagawa ko yan, para pansamantala, titira namin yan.
Tayo na, nasa barangay na. Basta ko naman ang litrato lahat.
O ayan, Toto, tanggalin nyo lahat. At yung 2,000, ipabahala na siya magpakabit sa ibang Sa iba.
Tatanggalin na po. Tatanggalin na.
Ganyan na yan, ganyan na. Naku naman ang litrato.
Tatanggalin na daw, nanay.
Tanggalin mo lahat yan, sahig.
Tatanggalin na daw.
Lahat ng kahoy na kinabit natin dyan, tanggalin nyo.
Eh, yung down, yung down nito, down.
Kayo, yung nakabit nyo, tanggalin nyo. Ano?
Yung down na 2,000.
Kunin ko na ngayon yung down la.
Hindi mo nibibigay. Pag nabuo ulit yun, hindi na, saka na. Hindi na yan total, wala nang titira dyan.
Hindi, ibig sabihin, yung down nung...
Yung down la.
Eh, pag nabaano nga ulit, saka ko bibigay sa kanila, wala nang daw nila, ano. Saka hindi naman sila nag-down sa akin, si Taba. Binigay kay ano.
Pinaliliwanag.
Sana na, nakuha mo na litrato.
Sino yung nag-down sa inyo la? Nagbigay kami sa inyo ng pampa-down po dito ah.
Eh, yung nanay mo, 1,000, kita ba, 1,000, siya rin pa nagbigay, siya dali, si Jim. Oh.
Hindi, kukunin na nga ho namin yan eh. Pero gagawin muna po namin ito.
Oo.
Ganyan na lang muna yan. Wala akong bibigay sa dalawang libo. Tapos tibang mo muna, sa Miyerkules tayo mag-uusap.
Hindi nga ho namin gagalawin yan la.
Sa Miyerkules tayo mag-uusap. Basta kunin mo na litrato ng lahat. Bakit sa barangay? Kunin mo lahat. Hindi pwede yung sila nananatiling mag-uusap susunod. Mamaya, sikalikan po sila dyan na si Noel.
Saan ka? Naging lupon tayo.
Alam naman ninyo, at punot dulo.
Dali lang tayo.
Ako nung araw, mamamatay ka rin. Sabi ng nanay mo noon.